Ah, grabe ahon. Ah, ang init sa legs. At medyo mahabol na din tayo sa cardio. Ah, hiningal tayo. Woo! Yan! At welcome na naman sa isang episode! So ang episode natin ngayon, ensayo lang na back to saddle. Ang usapan, pupunta kami Binangonan. Simplihan lang to. Kaya let's go! So yun, nasa Marikina tayo. May kikitain tayo na dati natin ka-work, na nakasama din natin umakyat. Kung nakita niyo yung video natin nung umakyat tayo sa, saan to? Sa Kayabong Maynova. So ito na, magiging mahaba-habang ride natin. Di pa siya totally long ride, pero mahaba-haba na to. 60 to 70 kilometers. Simula nung na-diagnose tayo ng hypertension. Ah, kung mapapansin nyo, it's a gloomy Saturday morning, September 21. Nag-uulan itong mga nakaraang araw, kaya hirap tayong magbike. Ang ginagawa natin, nagja-jogging. Pero naabutan naman tayo ng ulan lagi, laging bitin. Approaching Pasig na tayo, Sabado, pero bakbakan ang kalsada. Yun, nasa Caltex na tayo. At dito natin nahantayin si Percy. Sabi niya naka-road bike siya, so ang tuloy nun. At ride out na, makakala naman dito sa Cainta. At mamaya na tayo mag one hand. Time check! 9 a.m. Iwan tayo, pero iwan din tayo sa traffic. Tutanday lang, kaya tayo iwan. Wala tayong tayo. Woo! Napakatulin na road bike, spinning pa yun. So sa atin, pag 30, mabilis na yun. Mahirapan tayo sumabay. Dahil ang ensayo natin ay jogging, nakakapalag pa yung cardio natin. Pero ang hindi nakakapalag, yung legs natin. <laughs> First time natin makakadaan dito sa kalsada to. Pero mauna na siya, para hindi masayang yung ensayo niya. Kaya santayin niya tayo. Pero yun nga, napag-usapan namin kanina. Nasabi din natin, tagal natin hindi nakapag-bike. Nung na-overhaul tong bike, ang total na ensayo natin nun, around 25 kilometers lang. So yun nga, tuloy natin yung kwento. Tagal natin hindi nakapag-bike. Nagka-baby tayo, hypertensive, may mga symptoms. Buti nga pinapayagan tayo mag-bike kahit pa paano. So, kung saan saan tayo dinadaan ni Percy. Ito sa malulubak na lugar, road bike pa yun. Yun, bigla nawala ng battery yung GoPro. At parang di na-charge ng matino. Kalahati pa pero bigla na lang namatay. Yun, buti inaantay-antay tayo <laughs> dahil bigla na namatay yung GoPro. Oh, approaching. Pabinangonan na daw, pakaliwa. O, dito pala tayo, diretso. So yung ibang ride natin na nakadaan tayo dito, hindi pa natin na-videohan yon. MTB pa lang, mga 8,000 kilometers yung padyak natin nung hindi tayo nag-video. Hindi ko din alam bakit. Ayun, time check! 9:45, 26 kilometers sa padyakan at nasa Binangonan na kami.
Okay, napagdesisyonan. Lake Queens Binangonan ang punta namin. Yan, napagdesisyonan. Hindi kami doon sa patagilid dadaan. At ang tarik talaga. Ah, grabe ahon. Ang init sa leg. At medyo mahabol na din tayo sa cardio. <laughs> Hiningal tayo. Woo! Ah, grabe ahon dito pa Cardona. Hindi tayo prepared. Yari tayo na ito. Ah, grabe. Ang habang tuloy-tuloy. Mga 5% to 7% max. Nabigla tayo. Ah, tapos naka-running gear na tayo. Ah, nabudol natin sarili natin. At Cardona, ang habang lusong. Ang habang ahon yan. Woo! Sarap mag-bike! Approaching Cardona! Saan na tayo pupunta? Wala na, hindi na to Binangonan. <laughs> Hindi na to Binangonan. So, mali kami na napuntahan. So, pupunta na lang kami dun sa isang viewpoint sa may Cardona. Balik na. Yun, napasobra na naman kami. At mukhang dun yata yung daan. At aahon na naman, pabalik. <laughs> Ayun, approaching Cardona Fish Port. Tignan natin doon sa may bandang unahan. Meron dong mga bangka-bangka. Ah, papuntang Talim Island. Cardona.
Cardona nga.
<laughs> Pero hindi yung viewpoint.
Hindi yung viewpoint.
Pero okay pa din. Ganda pala dito sa baba. Ngayon ako napunta dito. Ayan, so pag-uusapan muna kung anong gagawin kung babalik na. Yun, at tapos na kami dito sa Cardona Fish Port. At pabalik na kami. May merienda lang saglit, konting kwentuhan. At okay na kami para sa ensayo. Time check 11, 37 kilometers. Ha, sa kay Google muna dahil ahon na, pabalik ng Binangonan, haba nun, 2 kilometro ata yan. Ayun na, budol. Woo! Ha, natapos na yung Cardona full climb. Ha, hanap muna kami silungan. Mahirap magkasakit. Easy, pwede tumambay. Dunkin, dito kami nagpahinga. Baka naman. Yun, tapos na kami sa Dunkin. Dami na pagkwentuhan. Dunkin, baka naman. Medyo maulan-ulan pa din. At buti lusong. Yun, so approaching Fishport ata ng ano to. Binangonan ba to? Oh, Fishport ng Binangonan, Barangay Lunsad. Oo. Ayun, sinend mo sa akin?
Dito ako, oo.
Ah.
Dito ako humihinto.
Ito ano to? Parang kahabaan ng kainan?
Oh, kainan to yan, oh, mga ano, mga stalls, yan.
Ah, oo nga no. Oh. Oh, yes.
Nagbubukas to mga alas 2 ng hapon, alas 3.
Hmm. Oo. Yun, kung saan-saan na naman kami dinaan. Okay yan, for the vlog. Kung saan-saan tayo dumaan. <laughs> Let's go.
Kaya approaching Angono proper. Yan, update lang kung saan saan na naman ako pinagsusuot nito ni Percy. <laughs> Imbes na gumamit ng Google Maps, gagamit tayo ng Google Ask. <laughs> Yon, last 18 kilometers, papuntang bahay yon. At SM Center Angono na to, paglabas. Oh, grabe, lalim ng baha dito. Baytown. Ah, silong muna. Buti eh. May gisilong lang kami dito. Approaching, Pasig na yun. Konting-onti na lang. Time check, 2:03, 64 kilometers sa Padyakan. Yun, at kaalasan na. At si Percy mauna na. So, ako 8.5 kilometers pa. Yun. At nasa Marikina na tayo. Time check, 3:04. Ang Padyakan, 71 kilometer. Naka 4 hours sa Padyakan na tayo. At dito na natin tatapusin ang episode na to. Pero bago natin tapusin ang episode, mag-iwan muna tayo ng mensahe. So ingat tayo lagi. Tapos enjoyin lang natin ang kanya-kanyang journey natin. Dahil iba-iba naman tayo nun. At sana matupad ang lahat ng pangarap natin. Ang episode na nag-back to saddle ride tayo, Binangonan Cardona. Ha, hanggang sa muli, salamat!